Paano gamitin ang four legs na saklay? Step 1, kailangan magkasabay yung dalawang paa. Dalawang paa. Tapos yung pwersa nasa dalawang kamay. Okay, umpisahin natin yung step 1. Dalawang kamay. Patong sa handle. Yun. Abante. Tapos sabay yung dalawang paa. Yan. Abante. Dalawang paa. Yan. Yung pwersa nasa kamay, didiin natin dun sa four legs na saklay. Yan. Tapos yung gagawin natin yung step 2. Step 2 naman. Ayan. Ulit din. Balik tayo sa dati. Yan. From the start tayo. Yan yung kanina yan yung magkasabay yung dalawang paa. Yung pwersa nasa dalawang braso natin. Yan. Okay, step 2. Yung dalawang kamay. Abante. Yan, abante yung isang paa. Tapos yung pwersa sa dalawang kamay yun. Kailangan yung pwersa nasa dalawang kamay yun. Hindiin natin. Para tumaas yung isa. Oh, yan. Yan. Abante yung isa. Tapos abante. Una yung isang paa. Pwersa daw. Then abante. Yan. Ganun lang kasimple. Para di mapersa yung sugat. Kailangan yung pwersa nasa braso natin. Yan. Abante. Yan. Abante ulit. Yun. Ulit-ulitin lang ang ganung paraan. Yan. Ikot natin. Yan. Turn around tayo. Turn around. Balik tayo ulit doon sa dating pwesto. Yan. Yan. Sabay ulit.
Mommy, I'm walking.
Sabay.
Ah!
Ulit-ulitin lang natin yan hanggang sa masanay yung ating paa. Yan. Basta kailangan masasanay siya. Okay. Abante ulit. Yung dalawang magkasunod. Sabay. Sabay yung dalawang paa. Kaya sabay yun. Yan. Medyo maingay yung anak natin. Okay. Ulit-ulitin natin yun. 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 Guys. Kaya lang sabay yung dalawang paa. Braso. Sabay yung dalawang paa.
Tapos yung step 2 ulit, gawin natin ulit yung step 2. Yan, paulit-ulit. Abante yung isang paa at sunod natin yung isa. Abante at sunod natin yung isa. Kailangan yung pwersa nasa mga braso natin para di mahirapan yung isang paa natin. Yan, paulit-ulit lang siya. Hanggang sa masanay ang ating paa sa ganong paraan. Yan. Yan. Ulit-ulitin lang hanggang sa di ka na mahirapan. Yan, ganun siya. At kusa matututo yung katawan. Parang ano na lang yan, mountain bike. Pag nasanay na, natuto na, tuloy-tuloy na yun. Susunod-sunod na yung katawan mo. Parang ganun. Magiging isa na lang kayong dalawa. Yan, salamat. Sana may natutunan kayo. Paki-subscribe na lang ang aking channel para marami pa tayong matutuhan.